Kumusta mga ka-grower? Meron naman tayong bagong ituro sa inyo kung paano ba mag pruning ng ampalaya. So ngayon mga ka-grower, ang variety nito mga ka-grower is Maharlika. So itong tinanim natin na ampalaya mga ka-grower, Maharlika ang variety nito. So sa kabila mga ka-grower, ito, yan. After 2 weeks na transplant, so ganyan na kalaki yung ampalaya. So yan. So na-upload na din natin yung pag-transplant ng ampalaya. So ito yung i-update natin mga grower. Itong naunang tanim. So ituro natin mga grower is paano mag-pruning ng ampalaya pag sa ganitong stage or ganitong edad. Yan. So bali 1 month na po ito mga grower sa pag-transplant. Ang tatanggalin lang natin mga grower is yung mga dahon lang. Yan. Yan. So ito, tanggalin natin ito mga grower. Lahat ng dahon na malaki. Yan. So tanggalin natin ito lahat. Kasi nag-start na siyang namunga or nag-start na siyang namulaklak. So nandun sa dito mga grower. Yan. Meron siyang bulaklak. So meron na din tayong binalot na bunga ng ampalaya para hindi talaga makain ng mga insekto mga grower or mga bubuyog na maliliit. Kasi yun yung tutusok ng bunga. So sila ang magbutas ng bunga mga grower at ang resulta is merong uod. So yun mga grower. Pag sa ganitong na yung ampalaya nyo mga grower, yan. Bali 1 month na. So tanggalin nyo yung dahon na sa ibaba para mas mabilis tumaas at lumaki. So meron naman siyang benefits mga ka-grower para makontrol natin yung, or advantage para makontrol natin yung insekto. So pag hindi natin tinanggal yung ibang dahon ng ampalaya mga ka-grower, bale doon sila tatago yung mga aphids, white flies pag hindi natin makontrol yung mga insekto. Yan. So Sa hindi nakasunod mga grower, so ito yung style natin na pagtanim ng ampalaya. Lahat ng sanga na nandito sa ibaba mga grower is hindi natin tinanggal para mas mabilis dumami yung sanga. At isa pa dyan mga grower is, ang advantage yan is yung lahat ng sanga na sa ibaba mga grower or yung branch niya, sila yung pinakamaraming sanga na mabigay at bunga pag maalagaan natin. Yan. Kasi malaki talaga yung sanga na ibigay mga grower kaysa yung main. So ito yung main mga grower, kaysa dito tayo magpataas ng magpadami ng sanga mga grower. So tatagal pa yan dadami yung sanga kaysa gawa natin ng trellis na ganito mga grower at mababa yung taas ng trellis. So ang trellis natin na taas mga grower is 3 feet to 4 feet lang yung taas hanggang sa lupa. Kasi yung lahat ng sanga na nasa ibaba mga grower is mas madali siyang makaakyat. Yon yung point ko lang doon mga grower. Kasi pag tinaas yung trellis natin mga grower is ang problema, matagal nakakapit yung mga sanga. So matagalan kayo maabot yung sanga na nasa ibaba pag ganun yung style. Yan. So dito naman tayo sa kabila mga grower. Yan. So lahat ng sanga mga grower, balik tayo. Tanggalin natin itong mga dahon. So lahat yung sanga is buhayin natin para mabigyan tayo ng bunga. So, pag hindi natin tinanggal mga grower, mas mabilis siyang dumami yung sanga. At isa pa diyan mga grower sa hindi nakasunod, bale yung per puno mga grower is bale 2 meters yung layo, yung pagitan ng bawat puno. Kaya pag ganyan mga grower, buhayin nyo yung lahat ng sanga yung nasa ibaba kasi malaki talaga yung sanga na nasa ibaba mga ka-grower kaysa doon pa kayo sa main na sanga at dito pa kayo magpadami ng branch mga grower kaysa dito. So mas maganda padamihin nyo lang yung pag marami yung branch na sa ibaba mga ka-grower, mas marami yung sanga na or mas madali yung mapuno yung trellis natin mga grower ng sanga. Kasi ginawa natin mga grower is malayo yung pagitan ng bawat puno.
So ito naman tayo sa kabila mga grower. Yan. So tingnan nyo mga grower, di ba? Maraming sanga yan. Yan. So first time lang kayo nakakita ng ganito mga grower, no? So mas maganda i-try nyo lang kung ano yung magandang style or mas mapabilis kayo mag parami ng sanga. So pag ganito yung sanga mga grower, meron siyang kunting wala ng ganito mga grower, hindi siya tulad nito. Yan. So tanggalin nyo lang yan mga grower kasi wala naman siyang mabigay na bunga. So tanggalin nyo lang yan mga grower. So tulad nito mga grower, hindi siya tulad ng ganito. So ang importante mga grower, pag yung sanga na lahat na sa ibaba is tulad nito, yan. Hindi tulad nito mga grower, parang wala na siyang talbos. So tanggalin natin ito mga grower kasi hindi na siya talaga magbigay ng bunga. Tanggalin yan mga grower, yan ito. Para mas mabilis tayang umakyat at dadami yung sanga. So tingnan nyo ito mga grower. Yan, ito. Diba sa puno niya mga grower is maliit. So ito maliit. Pagdating ng ito mga grower, pag-abot nito ito mga grower is saan ba to? So ito na yon mga grower. Bigla na siyang lumaki. So lalaki talaga yan mga grower. So ito yon mga grower, yung pinakita ko mga grower, yung maliit. So lalaki talaga yung sanga niya mga grower pag ganito. So buhayin lang yan mga grower pag ganyan video. So ang importante lang mga grower pag ganitong stage is tanggalin nyo lang yung hindi importante. Yung importante is tanggalin nyo yung hindi importante. At yung importante, so huwag nyo lang tanggalin. Yan, tulad yan mga grower. So itong dahon na ito mga grower, yan, pwede tanggalin natin yan para mas mabilis yung pagtaas ng sanga. So ito yung main na sanga mga ka-grower. Pag ito yung binuhay natin, so hindi talaga mas mabilis dumami yung sanga. So matagalan tayo makakita ng bunga mga grower pag isang branch lang muna or yung main branch lang niya ang buhayin. So sa nakita niyo mga grower, bali mga 2 months to 3 months mga grower after transplant nito. So puno na ito ng dahon. So lahat ng trellis na nasa ibabaw mga grower, bali mga 3 months to 2 months, puno na siya ng branch at sanga. Pag isa lang yung sanga niya mga grower at masyadong matagalan tayo magparami ng branch sa trellis natin. So yun lang yung update natin mga grower ngayon, para sana meron kayong kunting tips at meron kayong kunting matutunan sa ating pag-vlog. So ito yung problema mga grower pag maraming dahon. So nakita nyo yan mga grower, meron na siyang parang butterfly mga grower. Kita ba sa video? Ayan, ayan. So yung maliit na butterfly, ayan mga grower, hindi yan maganda sa ating ampalaya kasi sila yung nagdala ng insekto. So kailangan natin mga grower is i-control natin, mag-apply tayo ng insecticide. So ang tips ko lang mga grower, pag nag-apply kayo ng insecticide, huwag i-paulit-ulit yung paggamit. Kailangan i-cycle yung paggamit ng insecticide. So ipakita naman natin mga grower yung pag-apply ng insecticide. So yun lang mga grower. So sana mga grower meron kayong kunting tips na or idea na meron kayong matutunan sa ating video. So